Alam niyo ba na ang Apayao, na tinaguriang Last Frontier of the North, ay may isa sa mga pinakamatapang at pinakamakulay na kasaysayan sa Pilipinas? Bago pa man dumating ang mga Espanyol, ang mga Isnag, ang katutubong tribo ng Apayao, ay malaya nang namumuhay sa tabi ng Apayao River. Sila ay kilala bilang mga magagaling na mandirigma at headhunters. Grabe, di ba? Kaya naman, sa loob ng three hundred taon, hindi sila basta-basta nasakop ng mga Espanyol. Sila ang kahulugan ng salitang unconquered. Nang dumating ang mga Amerikano, dito lang unti-unting nabuksan ang Apayao. Itinatag ito bilang isang sub-province ng dating Mountain Province noong nineteen oh eight. Pero ang tunay na pagbabago, dumating noong nineteen ninety-five. Ito ang taon kung kailan sa wakas ay naging isang ganap at dogrib na probinsya ang Apayao kasama ang Kalinga, mula sa pagiging tago at halos hindi mapuntahan. Ngayon, unti-unti nang ipinapakita ng Apayao ang kanyang natatagong ganda. Mula sa Lusok Cave hanggang sa mga talon nito, ang kasaysayan ng Apayao ay kwento ng katapangan, paglaban at pag-usbong. Isang paalala na sa bawat sulok ng Pilipinas, mayroong hiyas na naghihintay lang matuklasan.